Yo, what's up sa inyong lahat mga kapareng? So ito, panoorin po natin ang sinabi nga po ni Mayor Vico tungkol nga po sa issue ng flood control at matinding pagbaha nga po sa Pasig. So marami po kasi ang naniniwala at batay po sa ilang mga investigasyon na nagkaroon po ng matinding anomalya tungkol nga po sa flood control. At yun nga, sabi nga po, meron pang korupsyon. Kaya nga po ito'y kinakailangan paimbestigahan. Sinabi na rin po ni Pangulong Marcos na ang flood control na dapat sana ay mapapakinabangan ng mga Pilipino ay papaimbestigahan daw niya at mananagot ang lahat ng mga sangkot sa mga katiwalian dito. So ito, panoorin po muna natin ang, ang interview o yung announcement o yung mga sinabi po ni Mayor Vico tungkol nga po dito. Pero bago po tayo magpatuloy, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel mga kaparing. At yun lang. Salamat!
Isang uh, maulan na umaga sa bawat isa. Vice Mayor Dodot Jaworski, sa ating mga konsehal, uh, si Konsehal Buboy nandun sa likod, nakita ko, buti na lang, kitang-kita ko si Konsi Buboy dyan. Uh, sa mga kawani ng ating lokal na pamahalaan, pati sa mga national government agencies na nandirito, muli po, isang maulan na umaga. Uh, binabati ko rin po, papasalamat ako sa C T D M O, ang host natin para sa flag raising. Kahit medyo nagmamadali po sila, ano, okay lang po. At um, para makaakyat na rin tayo sa ating mga opisina, ano. Uh, para sa mga estudyante na maaaring manood, pasensya na po, hindi pumasok sa automatic suspension ng uh, sitwasyon ngayon, ano. At uh, anyway, isang linggo na naman hindi pumapasok. Uh, pwede na siguro pumasok ngayon. Pero pinapaalala po sa ano, pinapaalala po natin sa lahat ng uh, uh, paaralan, private man o public, uh, pati sa ating mga principal, na kapag yung sitwasyon sa kanila ay hindi ganun kaganda, o kung may localized na pagbaha, ano, ay pwede silang magdeklara na walang pasok sa kanilang mga paaralan. Ano, hindi kailangan antayin na may city government na mag-declare ng suspension. Mas alam nila yung sitwasyon sa kanilang barangay o malapit sa kanilang paaralan. Pwede po silang uh, magdeklara. Ano, kahit wala po tayong rainfall warning ngayon, maulan pero walang rainfall warning. Uh, hindi yan red, hindi yan orange, hindi yan yellow rainfall warning. Kaya hindi siya talaga pumapasok. Ano, at walang, uh, wala naman bagyo dito sa Pasig. So hindi siya pumapasok sa automatic suspension natin. I-review natin yung guidelines, ano, para alam po ng bawat isa. Uh, pinapaalala din po ni na City Admin natin at ni na uh, C H O po natin na next Thursday, sa susunod na Huwebes, hindi po this Thursday, next Thursday, bale August uh, seven. Tama po ba? Next Thursday ay August seven. Uh, may mga konting uh, pagbabago tayo sa mga services ng uh, City Health uh, na sa kasalukuyan ay nasa Pasig Sports Center. Uh, Thursday, Friday, next Thursday and next Friday, sarado muna. Uh, two days muna sarado. Ano? Tapos, tingnan na lang natin sa P I O yung mga announcement uh, para sigurado po. Nag-advance notice lang po tayo uh, para makatulong sa information na uh, dissemination natin. Yun lamang po. Uh, sana gumanda na ang panahon. Uh, papasalamat din po tayo pala dun sa lahat ng tumulong sa atin sa Incident Management Team. Alam mo, pag may I M T po tayo na gano'n para sa bagyo, para sa habagat, umaabot po sa more than three thousand personnel. Kahit sabihin na walang pasok, uh, uh, sarado ang mga tanggapan ng pamahalaan, uh, tayo po, uh, mga kawani ng pamahalaan, ay uh, nagre-report pa rin, ano, more than three thousand po sa atin ang nakasama sa Incident Management Team. Yung iba po, sila yung in charge sa camp management. Um, batiin lang natin kahit hindi sila kasama ngayong umaga, ano, C S W D O natin. Ang laki ng mga improvement natin sa camp management. Eh, naman ang totoo, ano, uh, ang paalala lang naman natin lagi sa mga kasama, sa C S W D O man o D R M O, uh, una, kilalanin, i-recognize natin ang mga improvement natin, pati yung Peace and Order Department natin at lahat ng mga division nito. Um, pero habang kinikilala natin ang mga improvement na nagawa na natin, ay uh, importante na patuloy pa rin tayong nag-i-improve. Kasi imposible naman na hindi magkaroon ng susunod na bagyo. Lagi tayo nagdadasal at inaasahan natin na huwag muna, uh, sana matagal pa bago ang susunod na bagyo na talagang tatamaan tayo. Pero ang realidad sa Pilipinas, talagang nagkakaroon ng bagyo at dapat uh, paghandaan po natin ito. Kaya anuman ang sitwasyon, malakas o mahina ang ulan, uh, lagi tayong uh, naghahanda. At ang magandang balita naman po, ano, para sa atin dito, lalo na pagdating sa sitwasyon sa baha. Ang magandang balita naman, kung meron mang magandang balita patungkol, patungkol dito, ay nag-i-improve din, hindi lang yung response ng mga personnel natin, nag-i-improve din yung kalagayan o sitwasyon natin sa lungsod ng Pasig. Kung mapapansin po ninyo, sobrang lakas ng ulan itong nakaraang mga araw. Mula nung uh, last Monday, nung nakaraang Lunes hanggang, uh, hanggang weekend, di ba? Sobrang lakas talaga, lalo hanggang Biyernes, talagang grabe ang ulan. Katunayan, meron po tayong uh, record na nakita sa Barangay Caniogan, yung rain meter uh, gauge or yung rainfall gauge natin ng D R M O sa Caniogan. Nakapag-record po tayo ng pinakamataas na level of rainfall in one day. Record po sa history ng Pasig City na nasa four hundred eighty-five millimeters. Mas mataas pa po ito sa rainfall nung Ondoy. Yung Ondoy, kung hindi ako nagkakamali, mga four fifty, mga ganun lang po yata tayo nun. Ito po, umabot tayo ng four hundred Uh, tama ba? Nasaan ba ang D R M O natin? Basta nag-record po tayo, pinakamataas na level of rainfall in one day. Ipopost ko na lang yung detalye, no, para mas accurate at uh, mas sakto. Pero ganun po yung nangyari nung uh, uh, Wednesday po yata yun, yung record uh, rainfall sa loob ng uh, isang araw. Pero kung mapapansin po natin, kahit record rainfall in one day ang nangyari sa Pasig City uh, in history, ay uh, yung pagbaha hindi kasing lala nung uh, nang, nang dati. Ano? Kumbaga, mas maganda yung sitwasyon ngayon. At uh, tinitingnan po natin, inaasahan natin na sa hinaharap ay mas lalo pang gaganda ang sitwasyon. Bakit po? Una, matatapos po ang mga proyekto para sa flood control. Lalo na yung mga dahilan kung ba't medyo mas mataas ang baha, halimbawa sa Santolan ngayon. Uh, dahil uh, ginagawa pa yung revetment wall sa Ilog Marikina, sa Barangay Santolan mismo. Yung sa Santa Lucia naman, medyo nagka-problema po tayo sa proyekto ng D P W H sa Sapang Buli o Buli Creek. Uh, pero by next year, sigurado tapos na rin naman po yun. Kaya mas gaganda din po ang sitwasyon sa Barangay Santa Lucia. Dalawang halimbawa lang po yan. Yan yung dalawang major. Pangatlo ay uh, yung flood control and drainage master plan natin sa pangunguna ng engineering at kasama rin ng D R M O, City Admin Office at marami po sa mga opisina dito. Uh, napaka-importante po nito. Sa tagal ng panahon, hindi po tayo nagkaroon ng isang consolidated and complete master plan. Pero ngayon po, uh, binubuo na natin siya at um, nagsusukat na po yung uh, mga kasama natin sa flood control and drainage master plan. At uh, by next year, tapos na rin po ito, magkakaroon tayo ng parang uh, menu ng mga proyekto na pwedeng gawin ng nasyonal, pwedeng gawin ng lokal, pag-uusapan na lang po. Pero mas madali na, hindi yung uh, tagpi-tagpi yung gawa, hindi yung uh, kung ano maisip na proyekto o puro stopgap na measure, kundi lahat po ano, consolidated. Matututo tayo mula sa mga pagkakamali o pagkukulang nung nakaraan. Kaya sigurado po na kung nakikita natin na ngayon, kahit sobrang lakas ng ulan, uh, sobrang uh, bigat ng rainfall, ay mas maganda ang sitwasyon kumpara sa uh, previous years. Sigurado po tayo na sa hinaharap, magiging mas maganda pa ang sitwasyon sa lungsod ng Pasig. Muli po, maraming salamat.